Alam ko paningin niya.
Well, binukot ko yung dalawang kwitis doon. Binukot ko. Ayun pa, meron pa. Binukot ko yun eh, yung dalawang kwitis doon eh. <laughs> Teka, ute, pagtapos ito. Putang ina mo. Balay! Hapon daw sila darating, Nay. Hapon daw sila darating.
Tapos? Yan, oh, galing, ang ganda.
Nana! Oo nga eh, ang tagal nga eh. Ano kaya yun?
Out yan. Oh,
Ala, ano kaya yun?
Oo nga. Parang nakabitin. Parang alien.
Ala, tagal oh. Yun, ang ganda. Yay! Happy New Year!
Ito, ganyan.
Oh.
one hundred.
Oh, mahal yan.
one hundred yan.
Eh, may ano yan, may nagti three hundred yan sa Bulacan.
Yung kinunan ko, no? seven hundred yan eh. Wala lang.
Ay, oh, meron pa rin po. Ayun.
Ayun oh, tagal oh.
Oh, nandun pa ninyo.
Ayun. Yeah. Madilim lang eh. Madilim eh, diyan ka sa ilaw. Ay. Nay, sa'yo. Nay, <laughs> oh, game na, game na dyan. Yun! Yay! Asa yung mga yan? Labas yung mga bata, Tem! Asa yung mga bata? Yeah! <laughs> Ayun, oh. Tangina akong gagawa.
Ganda ng ano dito, ha? Hindi na ba? Oo. Ano?
Pagkatapos yan, pumuwi ka, ha? Ha?
Walang kwenta.
Ito, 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 ito! Baka naman di kami kita, Tem.
Da.
Lahat?
Ang bilis nga, hinahabol ko nga eh.
Dapat hindi ito tomping yung... Oh, tatlo kayo sa ano, Topedo. Dito kayo, bili.
Nagpawa kayo isa kay Rian.
Oh, bili. Hawak. Tatlo kayo, tatlo kayo. Rian! Dito ka, Rian. Dito, dito, dito. Dito siya. Dito na. Sa gitna si Rian. Diyan kayo. Yan si Rian. Hindihan mo sila, Tem. Mamaya na yan. Diyan ka. Oh, hawak mo ito, bili.
Baka ka na ako.
Diyan ka lang, Nay. Diyan kayo, ha.
Sige, pa-picture, pa-picture tayo.
Picture, pa picture. Video kayo, video. Hawak na, Bili. Hawak na! Ay, ang tanga. Ay, Tem, hindi mo na video? Tem? Hindi mo na video?
Oh. Naman, ako na.
Yay! Happy New Year!
Open, open! Yung, yung hawak yan, yung hawak. Hawak mo lang, hawak.
Ang galing ni Rian, ah.
Yan. Yan lang. Mainit. Hindi ako.
Taas mo lang! Wala na. Ay, meron ka pa dun isa. Ito na. Ito na. Ayun. Ay na, hinahanap ko yan. Ayun! Sakto!
Gumanda din!
<laughs>
Gumanda rin! Gumanda!
Ito na, ito na.
Oh, sa bulan-buwan, buwan.
Ay, puta. <laughs>